Alam mo ba kung magkano nila binibili ang isang ganito ko? 25,000.
Gaya ng tambay cap ni Pio Balbuena, ay meron din daw cap si Whamos Cruz na inilabas na nasa 30 pieces lang. At ang binigyan niya lang daw nito ay mga kaibigan at ilang supporters niya. Ito ay ang Don Whamos. Sinabi niya rito na may bumibili daw sa kanya na kolektor at inaalok siya ng 25 mil bawat isa. Ito ang kanyang sinabi.
Hindi naman ako nagbebenta, pero merong mga kolektor na nagme-message sa akin at bibili nila. Alam mo ba kung magkano nila binibili ang isang ganito ko? 25,000. Merong kolektor na bumibili sa akin yan, hindi ko lang matandaan kung ano pangalan niya.
Ang sa'yo talaga lang.
Grabe no? Ang mamahal na ng mga items na galing sa mga sikat na vlogger. Ikaw, magkano mo bibilhin ang sombrero niya?
Akata nagbenta ng aklat ni General Antonio Luna sa Pinoy Pawnstar na nagkakahalaga ng
5 milyon.
Ayon sa isang expert ay lehitimong luma ang aklat na ito ni General Luna na naglalaman ng tungkol sa sakit na malaria, pero nagkadiskusyonan sila sa presyo at bumaba hanggang 2.5 million pesos ang last price ni Akata pero hanggang 2.1 lang daw ang last price ni Boss Toyo. Sa huli ay hindi na ibigay ni Boss Toyo ang halagang gusto ni Akata at hindi ito naibenta.